Wow.
Wow.
Magpasalamat ka kay Frank. Frank.
Frank.
Maraming salamat po.
Sino si Frank?
It's a prank! Hindi! It's a prank, Ramanggod! Ah, pag-exam mo, sure na.
Wow!
Dili na ka maghirap-hirap pag-exam, ay magkuan.
Congrats!
Pero gamay naman na kay napa man kay next nga kuan. Kung gusto nimo nga wala ka nang bayar, gusto mo wala ka nang bayaran. Gusto mo wala ka nang bayaran.
Pwede ra gyapon.
Oh, wag ka na mag-aral. <laughs> Oh, magsipag ka ha. Kasi baka may mag ano sa iyo, may magpaaral sa iyo, mag ano sa iyo kasi di ba tigwang na ba imong parents, di ba? Ikaw ra isa anak,
Dili, lima mi kamo.
ikaw manguran.
Oh.
Ah, bantog ra kay.
Labi umaminyo kalit.
Na, natilaw na nagbayot la pa. Namayot na ka sa una no. Virgin pa jud ka? Ha?
Nakatilam na siya bayot, laro tayo.
Okay ra sa imo si Uyong makauna sa imo ha. Ah, sige na, mag-video na dito ka. Dala na imong kuan.
Wow.
Ang mong sana mong mais ay sana mong dilata. Binigyan mo na Mama May Abe, binigyan mo namin sa kanya yung corned beef tsaka yung dilata na binigay mo kasi pa share sa kanya. Yan lang kaya namin ibigay ngayon. Tapos yung katawan ko. <laughs> Patay daw. Oh, sige na, mag ano ka na mag ano naman ni Jefford dito ka.
So, ayan na siya guys. Ah. At syempre, di ba may bigas ka ngayon matatanggap? Ay ba may bigas ka matatanggap ngayon galing kay Masi Masi? Masi Masil?
Oh.
So dito ka muna, mag-promote ka muna ng ano mo, ng Facebook page mo or YouTube channel mo, ano ba?
Hi everyone, good day. I am Chuyans DJ and I encourage you.
Ano? Juims TV?
Chuyans.
Ah, Chuyans!
DJ.
Chuyans TV.
Paki-follow po sa aking page. Otro mo. Otro, otro.
Ano ba ito? <laughs> Sige na, go.
Magandang araw po sa lahat. Ako po si Chuyans DJ. Paki-follow po sa aking page and
Hindi. Inanyahan ko kayo na mag-follow and mag-share sa aking page. Ganun na lang.
Mas maayo pa na magstorya na imo Uyong.
<laughs> Hi guys! So may ano tayo, may parcel tayong dumating. Parcel. Parcel pala. <laughs> Pinarcel talaga yung ano no. Oo. So, itong parcel na to ay galing to kay ano, kay Ma'am May Abby. Kasi nga, parang natuwa siyang kumain kami dito ng ano ba yun? Mga canned goods. Like, <laughs> canned goods talaga. So, nung natuwa siya, nagbigay siya dito sa Hinaguan ng ito. Buksan muna natin kung ano to. 'Di ba? Ano ba to? Ano bang canned goods to? Mami Abby, thank you so much sa stock dito sa Hinaguan. Itong canned goods na to. So, buksan natin guys.
Nakabalot pa talaga. So, yung mga bakla ay hindi na kailangan mag-stock pa ng ano kasi meron na kaming stock dito, guys. Tingnan muna natin kung ano to.
Pwede mo pa cash out gani?
Magka-shout daw, oh.
Pwede?
Ah, sa tindahan, ma'am.
Sa tindahan, dam. Oo, so buksan muna natin mga
Paano ako ba?
kasi ito kasi sabi kasi ni Mami Abby, ito ay corned beef at saka aray ko. Ano? Hala. <laughs> So ito pala. Ito pala, guys. Ito pala yung ano niya, binigay niya, pinadala niya dito sa Hinaguan. Ito yung, itong 555 sardines pala. Isang box na 55 sardines. Isang box at saka ano to? <coughs> Ang bigat. Ah, corned beef. At isang box na corned beef, mga mamshi. Oo. So ito mga mamshi yung laman ng ating box dito na nakaparcel. Isang box, isang carton na ano, na 55 sardines yung ating stock dito sa Hinaguan. At meron din dito mga mamshi, oh. Ito ay corned beef. Oh, ayan. Corned beef po siya. Isang carton. So, ayan na. So, thank you so much, Mami Abby, sa ano, sa mga dilata na pinabot mo dito sa Hinaguan. At meron na kaming stock dito. And finally, <laughs> kung wala kaming ano, tawag dito, tawag dyan, kung wala kaming, kung tinatamad kami magluto, yung mga bakla, so may dilata naman na maano namin dito, guys, oh. Pangmadalian po kasi to eh.